Pwede mangyari sa future mo na magsasacrifice yung mga anak mo. Kasi magiging mahirap yung buhay ng magiging anak mo at magiging mahirap yung sitwasyon at kung paano sila tatanggapin ng mundo.
Yun, si ate. Te, ito lang ako sa'yo. Medyo lamig sa mga tao to eh. Mga personal life natin eh.
Ano?
Ay, napaka-fresh mo naman.
Thank you.
Hindi, ano, may gusto lang kayo tanong kasi medyo ano to eh. Medyo personal to, pero hingin ko na yung consent mo. So, yung tanong ko is, ano lang naman.
Ano? Wag lang mahirap.
Ah, sige, hindi na mahirap. Ano to?
Gusto ko yung para pang beauty queen.
Ah, ito, pwede to. Okay, game. Yung tanong ko ay, kung makakasalubong mo si Daddy.
Sino? Yung, yung, umi, yung may utang?
Hindi, yung daddy mo, si Daddy Bernilo. Kung ma- Ay, syempre.
Ba't kilala mo yung daddy ko?
Ako yun. Kung makakasalubong mo yung eighteen years old na si Daddy Bernilo, ano yung message mo sa kanya?
Hello?
Seryoso?
We.
Pero baka hindi kasi nila alam eh. Wala, ano po, uh, guys, si Daddy Bernilo po kasi ay, uh, siya po ay kasama na ni Lord.
Yeah, my heart is so fast.
<laughs> Hindi ka iyak.
Hindi ako iiyak.
Hindi ka iyak.
Paano makakasalubong ko? Paano ko siya makakasalubong? Wala pa.
Kunyari, ano, um, dadali, uh, magta-time travel ka, tapos makakasalubong mo yung eighteen years old na daddy mo.
<clears throat>
May mensahe ka ba sa kanya o may gusto kang sabihin?
Oh my God. Ba't ganyan ang tanong mo? Sabi ko pang Miss Universe.
<laughs> Pa Miss Universe!
Oh my God. <laughs>
<laughs>
Ano, pag nakasalubong ko yung eighteen years old na tatay ko, ano, sabihin ko sa kanya na, ayun, naiyak ako. Sabihin ko sa kanya na, at the age of fifty plus, ayan, sabi ko, ingat, eh, kumbaga, alagaan niya yung health niya. Kumbaga, umiwas siya sa mga, alam mo yun, yung mga bawal talaga sa kanya. Tapos, sabihin ko sa kanya na, kumbaga, maging healthy siya kasi, sa in the future, may maiiwan siyang, may maiiwan siyang mga, katulad na yung mga anak niya na nag, at the age of nine years old, mangungulila sa ama na, <laughs> Miss.
Sorry.
Pangit mo mag...
<laughs> Baka din naiiyak ako. Wait lang.
<laughs> Hindi, sabihin ko sa kanya na, na hindi niya alam na ako na pala yung anak niya, na sabihin ko sa kanya na, Sir, mag-ingat ka at the age of fifty, kumbaga ingatan mo yung health mo ngayong eighteen ka pa lang.
Iyak din ako.
Kasi, marami pwede mangyari sa future mo na magsasacrifice yung mga anak mo, na hindi nila kakayanin, hindi nila paano, hindi nila alam paano kakayanin yung magiging sitwasyon kapag wala ka na. Kasi, magiging mahirap yung buhay ng magiging anak mo at magiging mahirap yung sitwasyon at kung paano sila tatanggapin ng mundo. Ayun.
Paano mo isi-seal yung message kung kunyari tapos na yung time, kunyari aalis na siya, paano, ano yung huling sasabihin mo?
<clears throat> Ha?
Paano mo tatapusin yung mensahe mo sa kanya?
Sabihin ko sa kanya na good health and in the, ano, maraming nagmamahal sa kanya sa future at alam kong magmi-meet din kami in the future.
Mm. <laughs> May mga pogi at magaganda kang apo.
<laughs> Mm, sayang.
Mm.
Ayun.
Si Nicole po makapagtapos. <laughs>
Hindi nakapagtapos ka sana ng nurse.
Mm.
Ayun.
<laughs> Iyak ako.
Di ako naiyak. Marte lang ako.
Hindi, naiyak ako. <laughs> So, pero, pero sure ako, proud na proud sa'yo si Daddy Bernilo. Kung ano, asan man siya ngayon, proud na proud siya sa'yo.
Ha? Sana.
Mm-mm, sobra yun.
Oo, kasi basta proud din ako sa sarili ko kasi kaya ako nag, kaya nang, kung ano man nangyari sa akin dahil marami akong naging inspirasyon sa buhay ko.
Mm-mm. Sabi nga din sa ano, kaya pala minsan may nawawala para may maitulong lesson.
Mm.
Mm.
Di ba nga sabi nga sa Rewind, kaya nawawala yung isang tao kasi hindi daw matututo o hindi daw magiging gano'n ng isang tao kapag hindi ka nawala.
Mm-mm. Mm-hmm.
Uh, parang tinuturuan tayo ng panahon, ng
Totoo. At saka, tignan mo, napakati, napakatibay nitong babae, guys. Ang daming, ang daming niya pang hindi alam sa likod ng camera. Promise.
hindi, hindi harap may camera. <laughs>
Ayan. <laughs> Like, so alam niyo lang, napakarami nito.
Naloko kita.
And sobrang, sobrang mapaproud si Daddy Bernilo pag nalaman niya lahat ng mga accomplishments na ginagawa mo para sa pamilya mo.
Kaya nga eh. Sana may ano, no, yung parang may, parang kay Doraemon.
Hmm.
Yung pwede kang mag-try, time travel, gano'n.
Makakatawag ka, maka... Pero yeah, happy mo talaga siya or mahihiya ka?
Saka hindi, sasabihin ko rin sa kanya pag nagkita kami na, na mag-isip siya ng mabuti, na huwag siyang pumasok sa mga kung ano-anong bagay na pwedeng yung mga anak niya ang mag-sacrifice. Kumbaga parang nilista ko lahat para iwasan niya. Charis. Yun lang, basta yayakapin ko siya at sasabihin ko na magmi-meet kami in the future at masasabi niyang, anak pala kita.
Mm. Mm. <laughs> So proud of you always.
Ba't naging proud ka? Nananahimik na yung tao.
<laughs> Thank you so much, te.
Ito naman, kaloka naman. Hmm.